Hi everyone! Dito pala ako niyan sa Andagao Barangay Hall at yan, habang naghihintay ako sa inaasikaso kong business permit, may nakita akong mga bata na sumasayaw. Ayan, ang galing talaga sumayaw <laughs> ng naka-green na yan. Di ko alam kung ano yung meron sila or baka meron silang competition sa school or meron silang performance, kaya nagpa-practice sila dyan. At habang wala akong ginagawa dyan, ay iniisip ko na kung ano yung mga gagawin ko tomorrow. So, naisip ko na meron pala kaming scheduled na pagtitipon or cell group tomorrow kasama yung aking mga cell members. Kaya, iniisip ko na kung ano yung gagawin namin kasi meron na rin naman kaming place. Tsaka meron din pala kaming ministry bukas sa campus. Kaya ayun, iniisip ko na kaagad kung ano yung mga possible na gagawin namin and mangyayari sa cell. So ayan.